Wala yung power ng radyo. Yan, yan mga ka-driver. Kasalanan ko to eh. Kasi nga, nag-ano ako dito sa fuse. Yan. So, hanapin ko dito kung paano. Ito yung guide niya. So, guide, aircon, 1, 2, 3. So, dito tayo magbibilang. No, 1. So, dalawang blanco. 2, isang blanco. 7, dalawang blanco. 10, front wiper, isa, dalawang blanco. So, dito naman tayo. Isa, dalawa, yung blanco. So, ito, yun, ito, sumobra. Dapat dito, dalawa lang. So, tatanggalin natin tong isa. So, kakabit natin dito sa isa kasi isa lang to. Dapat dalawa pala to. Ito, tatanggalin natin itong 15 amperes. Try natin. Try natin. Bunutin to. Ayan. Tapos, lagay natin dito sa baba. Ayan. So, i-try natin kung tutugtog na yung radyo. Yun! Tumugtog na! Nakuha ka rin sa wakas. Ayos! Nakuha din mga ka-driver. So, fuse nga. Nagkamali ako ng kabit.
Bawat gawain sa bahay man, kalsada o opisina.
Okay na.